Mga ka-Republic, nasa radar na naman ng mga bashers ang Barangay Ginebra matapos ang pagtitrade kay Ahanmisi sa Terrafirma. Mapupunta kasi sa Gin Kings ang first round pick ng Dyip sa susunod na rookie draft. Marami na agad ang natatakot na mapitas ng Ginebra ang number one pick na posibleng sinuman kina Michael Philipps ng La Salle o si kymani Ladi ng Ateneo. Ayaw pansinin ng Ginebra ang ganitong ingay. Sa halip, focus ang kupunan sa laban nila kontra Meralco Bolts mamaya. For the first time since na maging isang Gin Kings, makakaharap ni Norbert Torres ang mga dating kakampi. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Misyon ng Ginebra na sumungkit ulit ng panalo mamaya kontra sa Meralco. Matapos tambakan ang Talk and Text sa nakaraan nilang laban, ngayon naman ay haharapin nila ang former All-Filipino Champion Team. Bago tinalo ang Blackwater, mapait na dalawang dikit na talo muna ang natikman ng Bolts sa kamay ng Rain or Shine at ng newcomer na Titan Ultra. Galing din ang Ginebra sa tambak na panalo laban sa karibal na Talk and Text, ngunit bago ito, pinatikim din muna sila ng talo ng Magnolia. May isang follower tayo na nag-comment tungkol sa pagkatalong iyon ng Gin Kings. Sabi niya, gusto lang daw ni Tim Cone na palakasin ang loob ni L A Tenorio since first game daw ito ng bagong coach. Wala raw gurong gustong makitang nabibigo ang kanyang estudyante. Sorry po, hindi po totoo yan. Sa larangan ng sports, di po yan magbibigayan kahit pa magkapatid. Prepared talaga ang hotshot sa larong iyon. Samantalang inamin ni Tim Cone, isa sila sa mga team na pinakahuling nagkaroon ng full team practice. Pero bumawi naman ang Ginebra kontra sa Talk and Text. Hindi nila pinaporma ang mga bataan ni Chot Reyes mula umpisa hanggang dulo. Mamaya, target ng Gin Kings na tumuhog ng pangalawang panalo kontra Meralco, dating kupunan ni Norbert Torres. Magsisimula alas siyete trenta ng gabi sa Araneta Coliseum, makikipagbalyahan si Torres sa mga dating Kakampink sina Raymond Almazan at Brandon Bates. Ang team na tinulungan niyang manalo ng All-Filipino Conference Crown noong Season forty-eight, ngayon hahadlangan niyang makaisa laban sa Ginebra.
Buong P B A career daw niya, pag-alala ng six foot six big man, wala raw siyang inisip kundi talunin ang Ginebra. Basta kalaban ng Gin Kings, gusto raw niyang maglaro at his best para talunin ang mga ito. Ngunit iba na ngayon. Gusto na niyang tulungan ang Gin Kings para manalo kahit sino pa ang kalaban. Naging malaking factor si Norbert Torres sa panalo nila laban sa Talk and Text. Sampung puntos ang kanyang naging kontribusyon kasama ang dalawang three-pointers. Tingnan natin kung kaya niya itong gawin laban sa Bolts na naging kasama niya ng dalawang taon. Alam na mga ito na may tira siya sa labas kaya tiyak na may magko-close out sa kanya pag nabigyan siya ng bola sa three-point area. Pero isa rin si Norbert Torres sa mga pwedeng gamiting bait sa triangle offense ni Tim Cone. Once na sinundan si Torres ng kanyang gwardya, dyan bubuka ang inside defense ng Bolts at makakakita naman ng butas sina Japeth Aguilar o Troy Rosario para mag-operate sa ilalim. Samantala, may malalim na pangamba na naman ang mga bashers tungkol sa kinasusuklaman nilang team. Nasa radar na naman nila ang Ginebra dahil sa isang maniobrang ginawa ng Gin Kings. Upon his own request, na-trade si Maverick Ahanmisi sa Terrafirma. Nakasama pa sa transaksyon si Aljon Mariano. Sa ngayon ay walang natanggap na kapalit ang Ginebra, ngunit nakuha nila ang first round pick ng Dyip sa susunod na rookie draft. Ito ang ikinaalarma ng mga bashers. Kung sasali raw sa rookie draft sina Mike Phillips ng La Salle at kymani Ladi ng Ateneo Blue Eagles, alinman sa dalawang ito ay posibleng makuha ng Barangay Ginebra. Di pa man nangyayari, ini-imagine na ng mga bashers na sobrang lalakas ang mga mag-aala. Tanong ng mga bashers, bakit inapruba ng P B A ang ganitong uri ng trade? Sabi nila, hindi raw ba at may P B A rule na nagbabawal na matrade for two seasons ang top overall pick? Hirit pa nila, pag si Alfrancis Chua daw ang gumalaw, wala nang say ang P B A. Approve daw agad ang trade pag Ginebra ang gumawa. Para po sa kaalaman ng lahat, wala pa naman ang number one pick, kaya walang number one pick overall na na-trade. Pangalawa, walang nakatitiyak na ang Terrafirma ang magiging first pick sa draft na mangyayari pa sa January twenty twenty-seven. Kaya malaking sugal din ang ginawang ito ng Barangay Ginebra. Walang nilabag na P B A rule, sabi ng mga Ginebra fans sa mga bashers. Sa isip nyo ay gumagawa na kayo agad ng multo na kayo rin naman na ang natatakot. Kaya pakiusap, tigil na raw muna ang kuda. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.